So yun, kumusta po ang lahat? Hanap buhay na naman tayo. So bali, mag-aalauna na. Napakataas pa ng buwan. Kaso lang napakalakas talaga ng hangin na. Lumakas na ng todo yung amihan. May masamang panahon na naman kasi na paparating kaya kaya siguro lumakas na naman yung amihan. Muli, dito lang tayo ulit sa may tapat. Dito lang tayo paikot-ikot. Dito naman tayo magbabakasakali. Sana may kulambutan naman. At mga pusit. At syempre magpapana tayo mamaya ng mga pamain na pusit sa Dorado. Kagabi kasi, yan, pumana ako ng dalawa. Hindi ko na nabidyohan, hindi ko na naipakita doon sa bahay. Iniwan ko kasi dito sa bangka yung dalawang pamain. Salamat naman at nakadalawang dorado tayo. Kaso nga lang, hindi tayo nakapagdala ng camera sa dagat. Kasi nung huling uh, lusong natin, ay nakahuli tayo ng uh, limang dorado. Yung bali lumusong pa tayo noon ng ilang beses. Wala na, wala na nagpahuli ng dorado. So kahapon, subo ko lang yon. Salamat at kinain. Kaya dito tayo nakapag-video na sa tabi na. Ngayon, bibidyohin natin pagpana ng pamain, tapos magdadala bukas tayo ng camera sa dagat. Sana andyan pa yung dorado bukas. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana andyan na naman yung kulambutan. Makadali na naman tayo. Para may pangdurudugtong ika nga nila. Buhay naman uli, pusit. Sana maglabasan na pa sila. Unang kumain natin. Sana swerte na naman tayo sa dorado mamaya. Mamaya pagliwanag. Pusit, babaw.
Laki. Laki oh. Alauna katorse na. Salamat, nakatatlo tayo ng mamaw na pusit. Ayos. Laki oh. Sigurado, boundary. Sana kulabutan yung kasunod. Pangalawang pain. Nakaisang dalagang buki din. Another malaki. Dalawa na yung mamaw natin na pusit. Sigurado na yan.
Another pamain. Tatlo na. Salamat mga bata. Yung pamain natin. Dadagdagan pa natin yan. Another pusit. Salamat. Lumabas na naman yung mga pusit. Alas tres treinta y singko na. Uwi na tayo. Wala nang makita. Yung uno natin pati, sumakit. Sumisid kasi tayo doon sa medyo malalim. Pamain sana. Hindi ako umabot sa ilalim. Barado kasi ilong natin kaya sumakit na naman ilong natin. Ayos na to, pwede na to. May pangpain na tayo na apat. Saka may pambenta rin tayo malaking pusit. Yung tito namin yan, oh, lulusong pa lang. Mamamana lang yan siguro ng pamain. Pati si Utol, namana din ng pamain. Susubok din, din daw siya mag, ano, magdorado. So yun, abang yan sa bahay. Tapos kilohin pa rin natin to kung ilang kilo. Kung malalaki yung dalawa.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung huli natin. Yan, apat na pamain. Tapos ito yung bibenta natin to dalawa. Ito yung pang-ulam natin to. Buti na lang, nakatagpo tayo ng mamaw. Mamaw na pusit. Yun. one point four. Yan. two point two. Ayos na. Kwartalino na rin. two eighty yung kilo na ito. Kasi doon sa ano, buyer doon sa may bayan ng Alin, ano, three hundred ten na yung bili nito. Pero yung kuha sa amin ng tito namin, ano lang, two eighty. May thirty din siya. Ito yung pangulam natin. Yun. Isama natin pamain natin kung ilang kilo lahat yung huli natin. one point one. Ayun, mayroon din tayong three point three kilos na kabuuang huli. Kasama itong pamain natin.
Sana pala rin ito mamaya. Makahuli uli. Kagaya nung nakaraan na nakahuli tayo ng lima. Yung pamain natin noon, apat na piraso lang. Pero lima yung nahuli natin. Sana ganito uli. Ganun uli yung mangyari sa apat na pamain natin. So yun, abangan nyo lang po sa dagat mamaya pag uh, maliwanag na. Yan. Idudugtong natin dito yung pandodorado natin.
So yun, magandang umaga. Nandito na tayo sa laot. Alas singko kuwarenta y singko na ng umaga. Kaya na tayo. Sana dawiin agad. Bali yung pinarya natin na nylon, nasa trenta di pa. Bangkandi sa gulang kuham kasi tayo kaya trenta di pa lang. Pero pag bangkandi motor, kailangan medyo mahaba-haba. Siguro mga nasa sixty. Marami na dorado ngayon. Kahapon ako lang. Basta nahuhulihan yung dorado dito sa amin. Kinabukasan, yun, magsisipaglusungan. So yun, abang-abang po. Sana kagatin agad to. Alas otso tres na. Lahat yata buklo. Lahat buklo. Siyam kami dito sa daungan namin, walang nakahuli. Walang nakahuli ng dorado. Sayang. Kumain natin, apat na piraso pa naman. Pero ayos lang, baka bukas makadali na tayo ulit. So bali yung kinita nga pala natin sa huli natin kaninang madaling araw, six hundred sixteen. Ayun yung napagbentahan sa dalawang pusit natin. two eighty yung kilo. two point two. Buklo talaga. So yun, bali sa susunod na lang yung shoutout natin. Sa next video na lang tayo magsha-shoutout. Pagod na yung katawan natin. Masakit na sa kamay kasasagwan. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po.